So ito yung elevated walk na tinatawag nila dito. Mga kalakbay, may discover na naman akong isang libreng pasyalan dito sa General Trias, Cavite. So ito, eh, bagong gawa pa lang to at saka libre pa lang. Tara, pakita ko sa inyo. So ito yung People's Park ng City of General Trias, Cavite mga kalakbay. Ito, napapansin ko pa lang dito sa pagpasok ng gate nila, doon ang galing yung gate, eh, maraming mga punong kahoy at saka malawak din yung paradahan. Pwede mo ipasok yung mga sasakyan dito sa loob. So ito, libre pa lang to sa ngayon, kaya sunggaban nyo na. Yung area na pala ito mga kalakbay, ito yung tinatawag nilang hanging bridge. Yan o. So paikot yan dun sa dulo. Yan. So akyatin natin. So ito na yung hanging bridge mga kalakbay. Yan. So akyat tayo doon sa taas. Ayun o. Hanging bridge talaga oh. <laughs> Wow. Yun, nakaka-relax ka naman talaga dito kasi sariwa yung hangin dahil malaking puno pa. Oh. So ito na yun. Mahaba din tong hanging bridge nila. So ito yung pamilya natin kasama natin dito. So ito pala mga kalakbay, yung term pala nila dito, hindi pala hanging bridge kundi elevated walk ang tawag nila rito sa part na to, dito sa area na to. Yan o, sa People's Park ng General Trias Cavite to mga kalakbay ha. So napagitnaan yung nasa ilalim to ng mga malaking puno ng acacia at saka, ay ano, mahogany at saka nara. So mahaba to, kung gusto nyo maglakad-lakad dito, maganda siya. Pag akyat mo kasi doon sa kabilang side, ikot-ikotin mo lang to dito. Yan. Tapos dito naman sa part na to. So, ayun no. Ito naman yung part ng bike trail nila mga kalakbay. Yan o, paikot yan doon. So mag-i-enjoy kayo dito lalo na pagka kasama na yung mga bata. Yan. Bike trail yan. Tapos dito sa part na to, pwede mag-picnic dyan. Pero ang open kasi dito is 6 AM to 6 PM pagka weekdays at saka 6 AM to 7 PM yata pagka weekends. May malinis naman din sila na comfort room dito mga kalakbay, kaya hindi kayo mababahala kung sakaling abutan kayo ng tawag ng CR. So ito yung bike trail na part. Ayan o. So papasukan natin. Pero wala tayong bike ngayon mga kalakbay ha. Ayan, so dito magmula yung bike trail.
Ayan. Paikot yan doon sa malayo. Tapos yung finish line niyan, aakyat ka doon sa yung mga gulong na yun. So napakinabangan pa yung lumang gulong. Ayan. So ito yung bike trail na part mga kalakbay. Dito naman yung joggers part path mga kalakbay. <laughs> Nabubulol na ako ah. So dito, pwede rin pala kayo mag-jogging kung sakali papunta kayo ng maaga or hapon kung walang init. So eto, pwede kayo mag-jogging dito or walking pwede rin. Yan. So paikot din to. Tapos ang kagandahan talaga dito is sariwa yung hangin mga kalakbay. Kaya re-relax din kayo dito. Pag may time kayo mga kalakbay, pasyalan nyo yung People's Park General Trias Cavite. Napakalapit lang nito sa Manggahan. Google search nyo lang, makikita nyo na agad. May guide na kayo doon sa Google. Yun na naman ang ginawa ko, kaya di ako naligaw. Tsaka pagpasok mo sa isang subdivision, marami namang signage sa bawat street na papunta ng People's Park. Tapos dito, reminder lang mga kalakbay, huwag tayo magkalat kung sakaling pumunta kayo dito sa People's Park ng Gentry. Marami naman mga trash cans na nakalagay sa iba't ibang sulok. Kaya huwag tayo magkalat pagka pumunta tayo dito para manatili ang kagandahan ng park na to. Ngayon naman, pag napagod naman kayo kakaikot dito sa park mga kalakbay, meron naman dito pwedeng maupuan na kakaibang design, parang lapis yung design ng upuan nila. Kagaya ng mga kalakbay, oh, may turista oh. <laughs> Yan. Nagpapahinga kasi napagod ka kaikot. Uy, may display lights din pala dito oh. Maganda to. Maganda to sa gabi dito. Mga kalakbay, itong video na to is sa araw ko siya kinuhanan na. Sa araw namin siya pinasyalan. Babalikan ko to ng gabi mga kalakbay para ma-share din sa inyo yung People's Park na to pagka sa gabi. Ito yung bubungad sa inyo mga kalakbay pag papasok kayo ng People's Park ng General Trias Cavite. Pero yung dumiretso pa rin kayo dun sa unahan dahil nandun yung entrance na binuksan. Ito kasi naka-close pa to ngayon yung entrance na to dito. So doon din kayo paparada.